Mas lalo po ako nag-worry sa future ko. <laughs> Hindi ko naman po naisip yun kanina. <laughs> um, ako po, as an overthinker na tao, opo, iniisip ko po yun sa maraming bagay. Pero ngayon po, tinuturuan ko yung sarili ko na i-embrace yung, yung moment, yung present. Kasi magiging memory ko rin to eh, pagtanda ko, pagdating sa future. Gusto ko maganda yung mga mabibitbit ko. And ayokong maging if din yung um, hindi kami parte ng future ng isa't isa. Um, kasi malaki naman po ang uh, papel namin ngayon sa buhay ng isa't isa. Kaya um, sana lang po um, mapangalagaan din po namin yung friendship na meron kami kasi um, matagal din po eh para umabot kami sa level ng friendship namin ngayon. Kaya um, it's more of taking care of each other para sa ikagaganda ng future ng isa't isa.
Um, ako po, gusto ko rin na yung future ko, syempre, ah, doon ako sa masaya. Gusto ko masaya po ako. Lahat naman tayo, um, sana yung future natin is okay tayo, masaya tayo. At ngayon po, um, hin- hindi ko sumagi sa isip ko na what if sa mga susunod, um, hindi, hindi na kami magkasama. Never po yun sumagi sa isip ko. Ang talagang plano ko eh, mas galingan pa. Mas galingan pa namin para mapatunayan namin. Saka kahit naman magkasama kami, hindi naman namin kinakalimutan na in terms of work. Sa show, showbiz, siya si Francine Diaz. At ako naman po si Seth Fedelin. At may FranSeth. Malinaw po sa amin yon na ang kay Francine, kay Francine. Ang, kay, ang para kay Seth, para kay Seth. Ang para sa FranSeth, para sa FranSeth. Yun po, hindi kami yung FranSeth dapat palagi. Kasi doon kami nagsimula eh. Doon kami, um, yun ang kabilin-bilinan sa amin ng mga magulang namin, mga taong nagmamahal sa amin na suportahan natin ang isa't isa. Magtulungan tayo para sa future, mas madali. Mas um, kaya nating harapin kung ano man yung mga mangyayari. Pero ngayon, um, talagang nasa isip ko at nasa puso ko na gusto ko siyang kasama. Happy ako pagkasama ko siya. At peace ako pagkasama ko siya. So, yun po.
Nilang partner.
Ano ba?
Ah, one, ah, one time nung ah, dumating ako sa set,
Elaborate. Ayan na, laglagan na, Francine. <laughs>
ah, di, kami muna ni Seth nagchichikahan. <laughs> Si, si Francine, very sweet. May dala siyang ulam. Akala ko para sa kanya, para kay Seth at sa Yayu, sa kasama pa ni Seth.
Anong ulam? Oh.
Di ba? Ganon, ganon. Tsaka when they work, pag, pag pinapanood ko silang dalawa, um, napakaganda nung ah, blending nila together because maganda yung foundation nila. At yung wini-wish mo, sana future nila yung dalawa, isa isa't isa.
Ay, grabe.
Kasi ang ganda nila panoorin together.
<laughs>
As, and although hindi kami nagkasama ni, ni Francine sa time niya, no?
Scenes.
But working them uh, yung ah, sa likod, my God, ang sweet nila. Kung nag-uusap, nagbubulungan.
Ah, talaga?
Mm-hmm. <laughs> Chismosa. <laughs>
Ah, Francine, care to explain anong ulam ang ibinigay mo kay... <laughs>
Hindi, nagluto lang siya sa bahay niya, tapos dinala niya doon.
Oh, di ba pinagluluto?
Grabe. Direk Chris, ikaw naman, ano bang masasabi mo sa dalawa?
Di sila naghihiwalay eh. Di ko alam kung bakit. <laughs> Basta in between takes kasi syempre set up ng camera. Nakikita mo yung dalawa, hawak yung script, para nag-guide kung paano yung next scene, they're memorizing their lines, they're discussing. Both of them, si Seth nag-i-input kay Chin, si Chin nag-i-input kay Seth. So parang napaka-very good ng dalawang to. Kung teacher ako ha, uno na kagad yung dalawang to.
<laughs>
As in, di, palagi silang yung guidance, two-way siya palagi. They help each other all throughout.
Parang natitense na kayo, ah, Chin, saka Seth. Anong masasabi niyo doon sa sinabi ni Direk?
Lo. <laughs> Ah, hindi. Kasi si Direk naman, ni-require din naman kami na pag, pag shot ni Chin, kailangan nandun ako para yung mas natural. Kasi sa laptop lang kami nag-uusap eh. Dating app, di ba, Direk? Parang ka-, nakita naman po sa trailer kanina, di ba? So parang habang kinukunan yung eksena, cam ni Chin, ako nandun ako sa likod ng cam ni, ng cam ni Chin para mas maramdaman niya yung boses, yung eksena, yung tono ng pananalita ko. Para pagbato niya sa laptop, kahit nakatingin siya sa laptop, parang ako yung kausap niya.
Right.
So kahit wala akong tag dito, kahit wala akong eksena, nandun ako sa set. Ganon din naman po si Chin sa akin.
Chin, ikaw naman, anong masishare mo sa nasabi ni Mosang saka ni Direk Chris?
Um, hindi po ako magaling magluto ah. <laughs> Baka mag-expect po kayo ng cooking show. Hindi, joke lang. Um, wala po ako masabi. <laughs> Ano lang po, um, ano ba kasi tumawa?
Ano po, kasi nung time na yun, may nahilig din po ako mag-bake talaga, tsaka magluto. So minsan, pagka magluluto ako, dinadamihan ko para mabibigyan ko siya. Tsaka yung binibake ko po minsan, sinishare ko rin sa kanila.
Ah, iba ha? Okay,
Eh, ng advice sa sarili namin from the past. Um,
i-try natin, Chin, yung like uh, fifteen years ago.
fifteen years.
Kasi two thousand nine eh, di ba?
Ala! Ano?
O kahit ten years ago or five years ago.
Oo nga, no? Um, siguro, kasi sa sobrang bata ako, no, mukhang hindi naman ako makikinig sa <laughs> sarili ko.
<laughs> Five years ago na lang daw.
Um, okay, ayun.
Five years ago.
Ma- matututo pa siya kasi fifteen years ago. Um, ang masasabi ko sa sarili ko five years ago, tama yung ginagawa niya. Um, tama lang na um, sa lahat ng ginagawa niya, sa lahat ng sinusunod niya, tama yun. Yun ang dapat niyang gawin, pero huwag niyang kalimutan yung sarili niya habang binibigay yung lahat ng request ng iba. Sana matuto din siyang magbigay sa sarili niya, hindi siya yung bigay ng bigay at hinahayaan niyang maubos siya. Yun lang.
Wow. Self-love, di ba? Ah, Seth, ikaw.
Five years ago, kakalabas ko lang ng P B B niyan. Siguro sasabihin ko sa kanya na napaka, napaka mapaglaro ang pinasok mo. Pumasok ka lang sa Araneta pero lalabas ka sa harap ng maraming tao. At sa totoo lang, hindi ko alam na pagpasok ko ng Araneta, eh, masaya ang paglabas. Masaya siya, sobrang saya niya, pero mas kailangan matibay yung ito eh. Sa mundo po na, sa mundo po natin, kailangan mas matibay ito. Okay nang malakas ang katawan mo, pero pag ito ang mahina, naku, mahirap kalaban. Saka, yun po, mapaglaro, sasabihin ko sa kanya na ihanda mo ang sarili mo dahil simple ka lang naman eh. First audition mo sa buong buhay mo, tapos binigay sa'yo ng Panginoon na hindi mo alam yung kakaharapin mo. Wala akong nakausap ni miski isa na galing po sa showbiz industry nung pagpasok ko po ng Araneta na nag-audition ako. Wala akong feedback, I, I mean wala akong background na kung ano man ang mangyayari, ano ang buhay ng pagiging artista. Ang sasabihin ko lang, eh, mas, paano ba? Mas, Galingan lang and tibayan lang ang loob. Tapos, um, huwag kang matakot lalo na kung alam mo namang ikaw ang alam mo namang kaya mong panindigan. Mm, saka, huwag kang magsalita. Mm.
<laughs>
<laughs> Sasabihin ko talaga na
Less talk, less mistake, ganon?
ah, hindi, parang kung hindi naman kailangan sabihin, huwag na magsalita.
Okay, okay.
Ah, yun lang.